Ang hugis ng kapangyarihan ay hugis ng natalo, nabihag at nawala. 1981, sa Daet, Camarines Sur, libo-libong tao ang nagmartsa para i-boycott ang halalan. Nagpaputok ang Philippine Constabulary sa harap mismo ng 4,000 tao na may kasamang babae at bata. September 18, 1981, pinasok ang Barrio Sagod sa Northern Samar ng 18 armadong tao ng San Jose Timber Corporation, kung saan malaking stockholder si Defense Minister Juan Ponce Enrile. Pinalabas ang mga tao at pinatayo sa harap ng bahay ng kapitan. Nagputukan. Sa buong baryo, 13 lang ang natira. Sa panahon ng batas militar, 500,000 tao ang biktima ng hamleting. Ito ang sapilitang paghakot ng mga tao upang manirahan sa mga kampo. Ayon sa militar, para raw ito sa proteksyon ng mga mamamayan laban sa NPA. Ginamit ito upang maghakot ng mga manggagawa para sa mga negosyong Pilipino at multinationals. Higit 200,000 ang nalinsad at nawalan ng tirahan. Bakas na bakas ang karahasan ng martial law. Sa natalo, nabihag at nawala, itong mga kasalanan ay hindi kayang kalimutan.